Erin, ang sarap mo tingnan kumain.
Yeah. Ubos lahat.
Shout out naman, Boss Won.
Kain namin na.
Ang buwan ko. Umiiwas na ako sa pagkain pero ano na naman to? Libre ng amo. Oh my goodness.
Let's eat, guys.
May ice cream pa ito mga lods.
Ayan. Marami yan siya, guys. Marami yan. Kibali 19 kami dito. Tapos isa-isa kami. Ayan. Kain po tayo. Asa na ba kayo?
Dito.
So, ang ang loob niyan, guys, ito. So, may supra siya. Tapos,
Kain, kain, guys.
ang daming kanin. Kanin is life.
Ito, hindi na maubos yan.
Hingi naman ng gloves, tapos may soft drinks, tapos, yun, kakain na po kami.
Kain, libre ng amo, ng Alromansiah. Ng Kain na tayo.
Thank you, madam. Ayan, Lenny! Kumain ka na, Lenny. Asa na ba sila?
Kakain na. Kaya mo busin yung kanin mo, tita.
Daming kanin.
O, hati na tayo.
Oh, ito yung ano, popol. Sana all.
Yung, ano,
Ibog-ibog lang sa ako karon.
Oh, hindi na snog ba?
Di pa nang inisog bakis.
Kaya lang ginagawa namin.
Sugha? Iba-iba ba? Dami sugba.
No, okay na, ganyanan.
Ay, ewan ko ano to.
Uy, kay tita. Grill daw. Nabigay niyo na kay tita?
Hindi ko alam.
Nagbigay daw si Father si... Ay,
Ay, si Eileen, oh. Kainan na! Let's eat, guys. Let's eat.
Kunin mo lang yung manok mo. Ang, ang, ako, ang kanin dito kasi.
Oo. Kuha lang kani, ano, ah, pinggan.
Pahingi ng gloves, guys.
Bakit ako pinggan di?
Hindi pala sinugba eh.
Uy, dito.
Grill man yan.
Hindi yan sinog, hindi yan, hindi grill, grill to sa oven, hindi ito sinugba.
Grill to? Di ba sabi natin charcoal?
Oo, ay, hindi nga ni maalam ni Ihab. Oo. Sabi ni Amo yun, pero hindi yan eh.
May
Sabi ko asa ito eh,
Tapos nito, may ice cream kami.
Mag-gloves ka, te?
Okay, ayaw yung kumain. Sige, maglaro lang kayo dyan.
Kami na lang. Lenny.
Gloves ka?
Thank you very much. Yes.
Ano to ko na to?
Tita, paano?
Ha? Nasa ref. Sa freezer.
Yun yung kumain, bahala kayo.
Bahala kayo sa buhay ninyo!
Ano pala nilalaro nila?
Yung ano,
Pinapahintay nyo ang grasya. Charot.
Games?
Yung ano ba, football? Kaya ano
Ang daming kanin.
pag hindi mo maubos, Lenny, kain, kain, ta.
Real Madrid ngayon eh.
Mamaya pa yan matapos.
Dami oh, pagkain namin oh.
Ano pala?
Ano eh?
Wala na,
Ayan.
Kain muna ako kayo.
Kain.
First, may panghimagas kaming ice cream Baskin Robbins.
Kay labay nilang tayo, yung kalabay ng kalabay. Wala nang para dili kay dako kay maglabi sa basura. Wala kay basura basura.
Ano na appetizer.